So hello po sa inyong mga kapapadadudz. Uh, testingin natin itong uh, T N W A eleven uh, mini wireless uh, microphone. Bago natin testingin, i-recap lang po natin ang kanyang mga function at uh, ang kanyang features.
So yan guys, uh, nasa loob ako ng uh, bahay ito sa aking uh, mini studio. So ang sound na yan ay uh, nagmumula yan dyan sa microphone ng cellphone. So testingin naman natin kung nakalagay ito, itong T N W uh, wireless microphone. So isaksak natin sa cellphone. Tingnan natin ang pagkakaiba kung ano ang kanyang quality.
So yan guys, pag naka light indicate naman dito ay kulay blue. Yan, kulay blue. So yung ibig sabihin yan ay naka-off ang noise reduction. So ito ang kanyang uh, sound quality. So pumapasok ba yung ingay sa ating paligid? O so dito sa harapan ko ay meron akong ginagamit na naka-on na electric fan dito. So ayan. Bali malakas yung electric fan. So uh, naririnig kaya dito sa wireless microphone na ito kung naka-off ang uh, noise reduction. So ngayon naman guys, uh, in-on natin ang noise reduction. So lalagyan pa natin siya ng uh, uh, dead cat. So ito. So ito ay uh, pang uh, wind, wind cancellation. Uh, so maganda rin gamitin ito, lalong-lalo na kung nag, uh, nagbibideo ka sa sa mall o kaya sa tabing daan, maraming mga sasakyan na maiingay. So pag ginamit mo ito ay lalong gaganda ang, ang quality ng sound na mawawala lahat ang ma- maiingay. So ang boses mo lang ang maririnig. Alright, so testingin natin. So yan guys, ito na yung kanyang wind map or uh, wind cancellation. So test, test mic, test. So i-clip natin. Yan. So siya nga pala guys, uh, pag uh, nakaklip siya dito sa sa ating uh, kwelyo o sa ating damit ay uh, very sturdy din siya. Mahigpit siya, hindi siya basta-basta mahuhulog. So yan, oh.
At uh, hindi siya lumalawlaw. Magaan lang, magaan lang itong uh, uh, wireless microphone na ito. So yan guys, uh, naririnig pa ba yung hangin ng uh, ng aking uh, electric fan? So test mic, test mic one two one two one two, test, test mic. So guys, uh, compatible siya sa Android at uh, iPhone. One click, uh, active noise reduction, uh, three speed volume adjustable. So yan guys, uh, nasa labas tayo ng bahay pero ilagay natin sa may noise reduction. Meron siyang uh, fifty meters uh, ang kanyang range. Okay. So test mic one two, test mic one two three. Yan. So ayan, mula rito. Ha? Test mic one two three. Wiwi ka na. Gusto mo? <laughs> Okay. So yan, malayo na tayo. Meron na siyang fifty meters.
A few moments later.
Yan guys, uh, testingin na, naman natin sa pabalik ang walang uh, naka-off ang noise reduction. So yan. So yan guys, naka naka-off ang noise reduction. So ano naman ang kanyang result? Maingay ba sa paligid? So baka naririnig natin yung mga uni ng mga mga ibon at uh, kung ano-ano pa. So uh, lumakad ka, Ching. Yan. Wiwi ka na, ha? Okay. Tara, diretso tayo dito. Pabalik. Yan. Okay. So guys, uh, meron nga pala itong uh, earphone na sinasaksak dito sa uh, transmitter or uh, dito sa uh, wireless microphone. So ayan, bali U S B C ang kanyang uh, uh, saksakan. So ito, tinig ko dito sa earphone.
ang sound. Nakalagay dito sa kanyang uh, ilaw o lights uh, indicator na kulay blue means naka-off yung noise reduction. Uh, bali nakabukas yung electric fan. So tignan natin. O yan. Yan guys. Uh, ayan o. Bali naririnig yung uh, hangin ng electric fan. So maganda siya. Malalaman mo kung uh, wala kang sound o meron kang sound. So guys, uh, disclaimer lang po. Ako po ay uh, uh, kusa ko lang pong binili ito para po uh, mapaganda, mapaganda ko ang quality ng ng sound na bawat uh, gagawin kong uh, content video. So hindi po ako nag-sponsor nito. So nasa sa inyo na po, kayo na po ang bahalang mag-decide kung sa palagay ninyo ay dapat po ninyong uh, bilhin ang product na ito. Sa pag-testing ko nito ay uh, maganda po ang kanyang uh, quality. Para po sa mga bagong gumagawa po ng mga content video o sa mga spiral uh, vlogger, uh, pwede niyo pong subukan ang T N W A eleven uh, wireless microphone. So guys, uh, paki-like, uh, paki-share at paki-subscribe na rin po. Click the notification bell para po lagi po kayong updated sa mga bago ko pang gagawin na mga content video. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.